Ano, ano?
Umawa ka, ahon tayo. Umawa ka, umawa ka dito. Kaya ba?
Ayun, ahon kami. Akit kami ng ano.
Okay ka raw.
Okay. Kaya? Uy! La, la, la. La. Wah, wah. Lupit. Lupit ni Idol.
<laughs>
Ayan o, expressway oh.
Shout out.
Lumipad yung tricycle namin dito sa ibabaw ng footbridge. Woo! Baba naman, baba naman, baba, baba. Oh, yun, expressway oh.
Ganun yun, pag umangat tayo, ganun yun.
Wow!
Kailangan aano ka sa ano ng motor para
Oo. Tanong tayo dyan kung saan yung liwanag compound. Tanong mo dyan, oh, tricycle.
doon na, doon na.
Ah, sige.
Doon na, doon na.
Yun, taas to, no? Ano?
Ganun. Teka lang, video mo yung tayo galing.
Ayun, oh, doon kami galing sa kabila. Dito, tumawid kami. Tarik! Pwede pala tricycle dyan.
Ha? Pwede.
Lupit ah.
Basta si Master na may dala, kahit saan.
Ayun, oh, taas oh.
Kahit saan pwede. Master Cat.
Ayun, oh, doon kami galing sa taas oh.